One, two. Hello, my name is Christian Vasquez and I will be playing Kapitan Ernie dito sa PadyakPrincess, isang napaka isang Ilonggong barangay kapitan. Fishball, isaw, uh, ano pa ba? Kikiam, uh, lahat naman eh, um, sagugulaman, scramble, yun. Consider din ba na food yung mga scramble na yun? Food din yun. Ayun. And please, abangan ninyo ang PadyakPrincess. Maraming salamat.